Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ikaw ba ay eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old? Ngayong twenty twenty-five, kwalipikado kang tumanggap ng ten thousand cash benefit under the Expanded Centenarian Act. Apat hanggang anim na buwan bago ang iyong birthday, mag-apply at kumpletuhin ang mga sumusunod na dokumento upang makatanggap ng benepisyo. Application form na madadownload sa w w w dot n c s c dot gov dot p h o maaari ding hingin mula sa Office of the Senior Citizens Affairs o O S C A o kaya naman sa Local Social Welfare and Development Office o L S W D O o sa inyong barangay. Original at photocopy ng P S A-issued birth certificate o National I D card. Colored full body picture ng aplikante na nakaprint sa A four size bond paper o photo paper at two by two I D picture. Ipasa ang application form kalakip ng mga nabanggit na requirements sa inyong O S C A o L S W D O para sa verification at endorsement. Ang aming N C S C Regional Offices ay makikipag-ugnayan sa inyong L G U, partikular na sa inyong O S C A o L S W D O, patungkol sa schedule ng validation at araw ng magiging payout ng mga kwalipikadong benepisyaryo. At sa exciting part, sa araw ng payout, i-present lamang ang inyong orihinal na O S C A I D at ang photocopy nito. Maaari ding ipakita ang orihinal at photocopy ng kahit anong valid government-issued I Ds.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!